Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang bakbakan ng Gilas Pilipinas at ng Iraq dahil sa magkakasunod na talo na natanggap natin sa ating first two games kontra sa Chinese Taipei at New Zealand. Ang game na ito laban sa Iraq ay isang knockout game dahil pareho nga tayong wala pang panalo. Kapag nakuha natin ang panalo ay makakaharap natin ang Saudi Arabia para sa qualifiers ng quarterfinals. Sila nga ang home team, mga kaibigan. Kung matatalo naman ay uwian na nga tayo, mga kaibigan. Wala nang next game pa ang Gilas Pilipinas sa tournament na ito. Sa first quarter ay mainit ang outside shooting ng Iraq. Hindi nga maganda ang ating perimeter defense sa buong tournament na ito, subalit yung ibang tira nga nila na pumapasok ay may halong swerte na din. Sa Gilas ay tahimik pa si Justin Brownlee habang si Fajardo naman ang gumagawa sa ilalim. Natapos ang unang quarter na down by 6 points tayo sa score na 18-12. Nahihirapan nga tayo na makakuha ng clean looks, mga kaibigan, at mukhang scouted na din si Justin Brownlee. Sa second quarter naman ay gumamit tayo ng small ball lineup kung saan si Tamayo at KQ ang tumatayo sa 4 and 5 position at nabawi nga natin ang lamang mula sa magkakasunod na puntos si Dwight Ramos at Carl Tamayo. Ganun pa man ay lumalaban nga talaga ang Iraq at 1 point lang nga nagawa ni Justin Brownlee sa first half. Patungo sa halftime ay tabla ang score sa 33. Nanguna para sa ating Gilas Pilipinas si Dwight Ramos with 9 points, 5 points si Tamayo, 4 points si KQ at ganun din si June Mar Fajardo. Both teams ay bagsak nga ang shooting percentage, mga kaibigan, subalit sa 3 points ay malaki nga ang lamang ng Iraq kung percentage ang pag-uusapan. Sa third quarter naman ay talagang nagliyab na ang Gilas Pilipinas at pinangunahan ni Dwight Ramos sa magkakasunod na punto sa 3 points. Talagang todo hiyawan nga mga babae at mga lalaking may pusong babae para kay Dwight Ramos, mga kaibigan. Lumobo sa 18 points ang ating biggest lead matapos na may pwersa ang Iraq sa 7 turnovers sa third quarter lamang. Patungo sa fourth quarter ay hawak nga natin ang 15 point lead. Sa fourth quarter ay bahagyang naibaba ng Iraq sa 7 points ang lamang ng Gilas, subalit timely timeout mula kay Coach Tim Cone na nagsarado ng pinto sa Iraq hanggang sa tuluyan na nga natin nakuha ang panalo sa game na ito sa pangunguna ni Dwight Ramos. At dahil nakuha natin ang panalo sa game na ito, ang next game ng ating Gilas Pilipinas ay laban na sa home team ng Saudi Arabia na on paper at least ay kayang-kaya nga natin tapatan ang kanilang mga matchups. Ganun pa man ay bilog nga ang bola at hindi natin pwedeng maliitin ang kahit na sino mang koponan, lalo na matapos ang pinakita nating performance sa New Zealand at Chinese Taipei. Subalit kung muli nga tayong papalarin at makukuha natin ang panalo, makakaharap na natin sa quarterfinals ang overall number 1 sa ranking sa tournament na ito, ang undefeated team ng Australia. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.